Ngayong linggo, tatlo sa mga housemates ang nominado para sa eviction. Ang mga pangalan na napili para sa botohan ay sina Fyang, JP at Rain. Tatlong malalakas na personalidad, ngunit nagkaroon ng mababang ranking mula sa kanilang mga kasama. Sino nga ba ang pinakananganganib ngayong linggo? Sa kabila ng kanilang pagsusumikap, hindi maiwasan ang tensyon na dulot ng rankings. Sinasabing si Fyang, isang tahimik ngunit mapagmasid na housemate, ay medyo naligaw ng landas sa mga huling task, dahilan upang bumaba ang kanyang puntos mula sa kanyang mga kasama. Nakikita ng ilan na tila hindi sapat ang kanyang effort sa mga group activities at ito ang naging dahilan ng kanyang pagkakapili bilang nominado. Si JP naman, na dating itinuturing na isa sa mga pinakamatatag sa loob ng bahay, ay tila nagkaroon ng mabibigat na desisyon sa mga nakaraang hamon. May mga housemates na hindi nagustuhan ang ilang estratehiya niya na nagreresulta sa mababang boto. Bagamat marami ang sumusuporta kay JP, kailangan niya ng mas malaking tulong mula sa mga tagahanga upang makaligtas. Samantala, si Rain, na kilala sa kanyang pagiging palaban at outspoken, ay nagkaroon ng mga alitan sa ilang housemates. Dahil dito, ilang beses siyang napasama sa mainit na diskusyon na naging dahilan ng pagbaba ng kanyang ranking. Sa kabila ng kanyang pagiging vocal, hindi rin siya ligtas sa nominasyon ngayong linggo. Ang malaking tanong ngayon, sino kina Fyang, JP at Rain ang gusto ninyong iligtas? Bukod sa kanilang ranking, malaking usapan rin ang pagbabalik ng Big Lie ngayong linggo. Inanunsyo ni Kuya sa mga housemates na ang lahat ng kanilang pinagdaanan ay bahagi ng pagsubok para sa kanila. Isa itong twist na inihanda ni Kuya katuwang ang House Challengers at naging malaking sorpresa para sa lahat. Nakakaapekto kaya ang Big Lie sa mga housemates na nominado? Matagumpay kaya silang makakabawi mula sa mababang rankings? Ang tanong ngayon sa bawat manonood ay, sino ang makakabalik sa bahay na ligtas at sino ang susunod na lalabas? Malapit na magbukas ang botohan, kaya't siguraduhin suportahan ang inyong paboritong housemate. Sa kabila ng tensyon at drama, hindi maikakaila na bawat isa sa kanila ay may ipinakitang potensyal. Ngunit sa bawat linggo, may kailangan magpaalam. Huwag palampasin ang bawat minuto dahil malapit nang malaman kung sino ang makakaligtas at sino ang magpapaalam.
Abangan ang resulta at samahan kaming magbantay ng latest updates mula sa loob ng bahay ni Kuya. Sino kaya ang susunod na ililigtas ng publiko? Fyang ba na tahimik ngunit determinado? JP na minsan naging malakas ngunit ngayon humaharap sa mga pagsubok? O si Rain na palaban at handang ipaglaban ang kanyang pwesto sa bahay? Ilagay ang inyong mga boto, mga kakita kits, dahil ang kapalaran nila ay nasa inyong kamay. Sa mga susunod na araw, mas matindi pa ang tensyon sa loob ng bahay ni Kuya. Kaya't abangan ang mga developments at siguraduhin lagi kayong updated dito sa Kita-Kits Showbiz Channel. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa channel na ito para lagi kayong nakasubaybay sa mga latest showbiz news. O paano? Hanggang dito na lang muna ulit tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!